Pagtapos ko nga maligo ay nakatulog ako. At habang natutulog nga ako, pinasok na ako ng aking pinakabatang pinsan. Si Theophilus nga yan, guys. At dahil nga siya yung kauna-unahang pinsan ko na pumunta, siya nga yung nakabuena mano sa akin. At tulad nga last year, guys, kung magkano yung binigay ko sa bata, ganun pa din yung ibibigay ko ngayon. Mag-upgrade nga lang, guys, sa mga lolo at lola ko. At pagtapos ko nga mabigyan yung pinsan ko at nakapagbihis na rin ako ng pang New Year ko, sinamahan ko nga si Ate Shane pumunta sa Felix para kuhanin yung mga pera niya. Dahil nga po dito kami sa may Happy Birds magbibigayan ng aginaldo. At syempre bago nga magbigay ng pera, kumain muna kami ni Ate Shane at ng buong pamilyang David nga. Syempre guys, kailangan busog tayo pag namigay ng pera para mabilis natin tanggapin kung magkano ba yung mawawaldas sa atin bago matapos ang taon. Joke. At pagtapos ko nga kumain, pinatawag ko na nga rin yung mga pinsan kong bata para nga po mabigyan na namin sila ni Ate Shane ng pera.
Ay, bata, pila! Naibet, pila na! Si Marian, pila na! 50! Ay! Ay! Uy, nasa pila. Sino ka na? Ay, grabe naman! Yay! Yay! Ay, pagka-rebonded na, huwag na pumipila. Pag may eyelash extension, huwag na pumipila. Up, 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 oh. Ito pa, meron ka na ba? Oh, pila. Tapos na. Ah, meron na. Meron na. Bumabalik. Oh. Ay! Ay! Up, up!
Jane, magtatago na ako.
Ay, wala na tayo. Ito na! Ito na! Ito na! Ito na!
Ayan na, oh.
Oh, ayan na, ayan na. Oh, ayan na, ayan na.
I love you, tita. Ninang, tita. La, sa akin na lang Happy New Year!
Asan si ano?
Happy New Year na ako!
At ayan na nga guys, pagtapos nga namin kumain, nagkakabigayan na nga ng mga pera. Pagtapos ko nga bigyan yung mga bata, si mami naman talaga ang nagbigay sa mga matatanda naman. Pero kahit bata nga guys, ay binigyan na rin ni mami. Kaya nga nung wala na siyang ipinamimigay, ako naman yung nagbigay sa kanila.
Jared, dito tayo pipila, Jared! Dito, Jared, malaki na! Saan tayo pipila? Kay Mami Pao.
At napakasaya na nga nito. Napakasarap na rin talaga sa feeling.
150 yun! <laughs> 500 kay Jay, 500 kay Jay. 150 kay Mami.
At ayan nga guys, kitang-kita nyo talaga sa akin tita na napakasaya niya. Syempre bilang supportive tita at lagi niyang pagsama sa mga iba kong vlogs ay deserve niya rin talagang mabigyan ngayong New Year. At pagtapos ko nga bigyan yung mga bata, nabigyan ko na nga rin sila lolo, lola, mami at daddy. At talagang kanina kung makikita nyo sa video ay talagang napakasaya nila. Kitang-kita nyo talaga sa mga mata nila guys na napakasaya nila ngayong bagong taon. At syempre bilang nagbibigay, kailangan pag nagbigay tayo ay bukal sa puso natin o sa loob. Kaya nga sobrang saya ko rin nung nakita ko masaya yung aking mga lolo, lola at daddy, mami. Nakaraang New Year nga ay dilaw lang yung nabigay ko sa mga lolo at lola ko, pero ngayon ay blue na. I mean asul. Kaya nga po sobrang saya ko guys dahil nga po nag-upgrade yung nabibigay ko sa kanila. At pagtapos nga po magbigayan ng aginaldo o ng pera, ay nagpalaro na rin po si Mami Pau sa mga bata. At ang laro ngang ito ay kailangan naming i-shoot yung straw sa bote gamit ang aming nguso. At hulaan nyo nga guys kung sino yung mananalo. Abangan nyo nga mamaya kung sino yung nanalo sa palarong ito. Pero ang clue ko nga sa inyo, sa amin magpipinsan talaga siya ang pinakamahabang nguso. Pero at least guys, sana all nga mahaba yung nguso dahil nga nanalo yung pinakamahabang nguso sa amin. At alam nyo na ba guys kung sino yung nanalo? Yes guys, si Kuya Troy nga po yung nanalo sa amin. At sana all nga naka 500 nitong gabi na to. Bawi niya nga rin agad yung binigay niya sa mga lolo at lola namin.
Thank you po. Malungkot. Okay,
At dahil nga mahaba rin yung nguso ng kapatid kong bunso, natalo pa nga rin siya. Dahil nga mas mahaba talaga yung nguso ng aking kapatid o yung aking kuya. At pagtapos nga po magpalaro, mga ilang oras na nga lang po ay magbabagong taon na. Pero habang wala pa nga po ay nagpalaro pa nga po si Mami Pao ng mga marami pang laro. At nakakatuwa nga dahil nanalo nga yung mami ko ng 1,000. At medyo nakabawi-bawi nga yung mami ko sa mga pinamigay niya. At guys, happy happy New Year nga pong lahat sa inyo. Magpasalamat nga po tayo sa Diyos na nasa itaas dahil nga po nakasapit pa tayo ngayon taong 2024. Sa dami ng pagsubok na pinagdaanan natin, sa maraming saya, sa maraming lungkot, ay nakapag-celebrate pa rin po tayo ng bagong taon. At dapat nga mas maging handa pa tayo dahil hindi na nga papasaya o papagaang ang mundo. Bagkus, mas maraming pagsubok, mas maraming pag-iyak na ang pagdadaanan natin. Kaya nga po lagi tayong mananalangin at umasa sa magagawa ng nasa itaas. At maraming maraming salamat nga rin sa inyo guys sa walang sawang pagsuporta nyo sa akin. Naway maging maligaya tayo ngayong taon.